Tungo sa isang bansang Filipino. Ang wika natin ay sadyang mapagbago. Ito ay sumasabay sa pag-ikot ng mundo na tila ba walang katapusan, pausbong ng pausbong at nadadagdagan. Ang wika na to ay sariling atin, kaya dapat natin itong tangkilikin. Hindi dapat ito kalimutan dahil ito ay para sa ating bayan. Ang wika natin ay ang tungtungan ng ating mahal na bayan, kaya dapat natin itong mahalin at pag-ingatan upang sa gayon ay hindi niya tayo bitawan. Ang wika na ating ginagamit ay hindi dapat nating ipagpalit sa mga wikang banyaga na hindi sa atin nagmula. Ang wikang Filipino ay ang bumubuhay sa mga Pilipino. Ito ay nagbibigay kulay at ginagamit upang magtagumpay. Ang wika natin ay tunay ngang mapagbago, dumadami man o nagbabago, pero isa lang ang masasabi ko, hindi dapat, hindi dapat ito pwedeng mabura sa mundo.
Hindi ito pwede.